Magandang araw na naman sa inyo mga idol. For this video, ituturo ko naman sa inyo kung ano ang magiging dapat gawin or dapat mong maging routine after mong mag-upload ng video mga ka-idol. Dahil nung ginawa ko ito mga ka-idol, effective din talaga siya na isa sa nakahakot ng viewers ng video ko kahit konti pa lang ang followers ko mga ka-idol. So ito yun mga ka-idol, after mong mag-upload ng video mga ka-idol, ay ito ang dapat mong gawin. I-share mo agad ito sa inyong My Day mga ka-idol para lahat ng mga friends at followers mong mapapadaan sa My Day mo ay makikita agad nila video mo at dagdag viewers na agad yon sa video mo mga ka-idol. So paano ba mag-share sa My Day mga ka-idol? Tara, let's go! Ayan, punta lang pa kayo sa inyong profile menu mga ka-idol. Tapos click nyo yung reels na kaka-upload nyo lang mga ka-idol. Example yan mga ka-idol. Tapos click mo yung share. Ayan, pagkatapos mga ka-idol, click mo yung share to your story mga ka-idol. Tapos pwede po kayong maglagay ng caption mga ka-idol. Tapos click post mga ka-idol. Ayan. So silipin natin siya kung nandun na siya sa story natin mga ka-idol. So exit lang tayo mga ka-idol. Tapos click mo yung picture mo. Tapos view your story mga ka-idol. Ayan na siya mga ka-idol. At mabilis makita ang video mo. So I hope nakatulong sa inyo ang video na ito mga ka-idol. So follow for more video and tips mga ka-idolo. Thank you very much.